What's up mga kaasang at doon sa mga bagong viewers ko, eh ayun na, kamusta po kayo dyan? At yun, naisip kong gumawa ng video para i-share sa inyo yung aking ginagawa. Sa matagal na panahon, eh talaga namang kumikita pa rin ako. So ayun nga, no, naisip ko lang na baka sakaling pasukin nyo ang ganitong klaseng business at bigyan ko kayo ng konting tips at share ko lang yung aking mga experience sa ganitong klaseng negosyo. So, diretso na natin, anong ba topic natin ngayon? Ang topic natin ngayon is yung pagbe-breed at pagbebenta ng guppies. So, ayun, no, bigyan ko lang kayo ng konting background sa akin kung paano ako napasok dito. Actually, 2017 nag-start akong mag-alaga ng isda at after noon, mga ilang months lang, naisipan ko na rin na mag-breed. So, ako kasi business-minded ako ever since nung bata pa ako. Eh, naisip ko na lahat ng ginagawa ko ay gawin kong negosyo o pagkakitaan. So, napasok nga ako sa fish keeping. Una kong binibreed is mga flower horns at nabili ako ng maliliit na flower horn, pinapalaki ko at binibenta ko siya. So, after nun, medyo nagsawa ako sa kanya. Nagsimula naman ako bumili ng guppies, which is yun yung naging stable talaga para sa akin. So, simula nung 2017 hanggang ngayon 2024, eh, nagbebenta pa rin ako at nagbe-breed ako ng mga guppies. So, ayun, no, paano nga ba natin ginagawa yung pagbe-breed ng guppies? Unang-una, bago ka pumasok dito sa negosyo na to, eh, dapat mahilig ka sa pets o mahilig ka sa pag-aalaga ng isda. Actually, yung mga aquarium hobbies natin, eh, madali lang para sa kanila dahil maalam na sila kung paano mag-alaga ng isda. Alam na rin nila syempre kung paano dumadami yan kasi syempre na napag-aralan na rin nila at na-curious na rin sila at dumating na rin sa buhay nila na na-curious sila kung paano dumadami isda. Syempre na-search na nila yan at napag-aralan na rin. So yung mga guppies, no, sa mga hindi pa nakakaalam, sila yung mga isda na nanganganak na buhay na agad. So hindi sila nangingitlog. So once na meron kang male at female guppy, automatic mabubuntis yung guppy nyo. At every month, kung maganda ang kondisyon, eh talagang manganganak at manganganak yan. Bigyan ko na lang kayo ng sample ng ratio, no? Kung magsisimula kayo na meron kayong trio na guppy, eh pwede nyo maparami yan every month. Pwede manganak yung guppies nyo ng 50 to 100 na fry. Every month yun, no? Kung maganda yung kondisyon, tsaka kung malaki yung inyong mga guppies. So, pag nagsimula kayo na medyo maliit pa, ang usually nanganganak lang yan, mga 10 piraso. Pero kung trio naman yan, so kung dalawang female yung inyong panimula, Eh, minimum meron kayong 20 guppy per month. Tapos ayun, no, gaano katagal ba lumalaki ang mga guppies? Usually kasi ang mga isda, pag from fry, nagiging market size siya pag maganda pag-aalaga nyo ng 2 months to 3 months. So yung mga guppies, pag bumili kayo ng guppy ngayon at nabuntis yun, antay kayo ng isang buwan. Tapos pag nanganak yun, antay pa kayo ng mga 2 buwan pa ulit bago nyo maibenta yung mga anak. So aabutin kayo ng mga 4, siguro 4 to 6 months, pwede na kayo o nakakabenta na kayo ng mga guppies na sinimulan nyong paramihin. So yun, no, dapat lang pag-aralan nyo kung ano yung mga klase ng guppies, no, dahil maraming klase yan, maraming kulay, maraming variety, meron mga rare, meron mga classic. So yun, iba-ibang klase ng ano yan, ng pattern, iba-ibang klaseng strains. So dapat pag-aralan nyo rin yun. Tapos dapat intindihin nyo rin yung mga breeding behavior nila dahil mas maganda kung naiintindihan nyo kung kailan sila nag-mate, tapos kung kailan sila manganganak, kasi may tendency rin na kainin ng mga breeders natin yung mga maliliit. So meron din tayong mga techniques na ginagawa para maiwasan natin na makain ng breeder yung mga fry na inilalabas. So marami kayong makikita niyan sa video dito sa YouTube at sa Facebook, marami rin kayong makikita. Mag-search na lang kayo kung paano mag-breed ng guppies at madali lang naman yon. Ako mismo marami akong video dito, mga matatagal ko ng post na kung paano mag-breed at magparami ng guppies. So iba't iba kasing technique ang meron dyan. So yun, no, sa puhunan naman, kung ikaw ay magsisimula ng pagpaparami at pag-aalaga ng mga guppies, kailangan mo lang ng isang lalagyan. Hindi siya required na aquarium, no? Pwede rin siyang doon sa mga tubs lang, sa mga storage boxes. At kung anong pwede mong paglagyan ng tubig na pwede mo lagyan ng pump o pwede mo lagyan ng filtration para doon ka magpaparami ng guppies, no. So hindi talaga required na ganitong klaseng aquarium ang gamitin mo. Pero mas maganda kung ganito kasi mas mae-enjoy mo siya kasi makikita mo yung ganda ng guppy kasi pag ganyan yung setup mo. Pero kung sakaling ang gusto mo naman ay magparami lang talaga para, alam mo yun, para may extra income ka, eh kahit yung mga black tubs lang, eh pwede na doon, o kung ano mang pwede mo lalagyan dyan, iba nga nasa galon pa. Eh pwede ka magsimula kahit 3 lang o trio kung tawagin. Sa pagkain naman niya, no, maraming pwede nating ipakain sa guppies, lalo na pag advanced na ano ka na, na fish keeper ka na, eh yung mga live foods na yung binibigay. Pero kung nagsisimula ka pa lang, meron naman tayong mabibili mga powdered na feeds na para sa guppies talaga, no. So pwede na yon, though medyo matagal lumaki ang mga guppies natin pag ganun ang pinakain. At minsan yung mga fry eh nababansot din at may mga side effect din. Pero pwede na yon, no, kaysa alam mo yun, medyo advanced na kasi pag yung mga live foods na, kagaya ng mga BBS, Daphnia, yung mga ibibigay natin. So pag-aralan nyo muna yon. Pero kung magsisimula kayo sa from scratch na wala talaga kayong idea, pwede nyo naman bigyan ng ano yan, ng mga feeds na mabibili na ginawa talaga para sa guppies. Ang pinaka-importante lang na tip na pwede ko sa inyo ibigay is dapat alam nyo kung paano panatilihing malinis yung aquarium nyo, kung saan nyo man nilalagay yung guppies nyo. Kasi yun yung magiging puhunan nyo talaga doon. Dahil ang guppies, eh, pwedeng mamatay sa dumihan o kaya masobra na pagkain. Dudumi yung aquarium at hindi nyo alam kung healthy pa ba yung tubig. Dapat alam nyo yun. So, reviewin nyo rin, no, kung paano mapanatiling malinis yung paglalagyan nyo ng guppies. So, madali lang naman yan, filtration lang naman yan. O kaya kung mag-outdoor setup ka, eh, pwede kang gumamit ng mga live plants. Tapos yung may mga substrate na lupa. So, marami kang makikita niya na videos na pwede mo rin i-search. Pero yun nga, no, napaka-importante ng filtration sa pag-aalaga ng guppies. At yun, napaka-importante nun para maging healthy sila. Dahil kailangan talaga maging healthy sila at hindi sila mamatay, no? Kasi pag namatay yan, syempre hindi nadadami yan, lugi ka na agad. So, ang pinaka-importante talaga, yung mapanatili mo silang buhay at healthy para magtuloy-tuloy yung pagpuproduce mo ng mga guppies. Sa pagbebenta naman guys, no, ako matagal ko na rin ginagawa. Simula pa noon, ever since. Nagbebenta ako dyan sa mga Facebook page, sa mga Facebook groups, sa mga group chat. Diyan, nagbebenta ako dyan. Sumasali ako sa mga groups ng mga guppies, ng mga nag-iisda. Tapos, pinopost ko lang doon yung mga pwede ko ibenta. At yung mga pambenta ko na, alam mo yun, yung ready to benta na ng mga isda. At ayun, nakakabenta naman sa loob ng ilang taon, eh, goods naman din yung market at hindi talaga nawawala yung mga nag-aalaga ng guppies at mga bumibili. So yun, no, kung pag-uusapan natin ng talagang detailed yung pagpaparami at business natin ng guppies, eh medyo mahaba-haba kwento yan. So kung meron kayong mga katanungan, comment lang kayo sa video na to at pag-usapan natin yan. Tapos yung mga gusto mag-PM sa akin, pwede sa Facebook, hanapin nyo lang ang aking page ng Facebook na Hendrix Backyard TV. At ayun, pag-usapan natin, no, kasi mahirap explain sa inyo lahat-lahat ng isang bagsakan lang talaga. Pero yun nga, no, ang maano ko lang, masasabi ko lang sa mga gustong sumubok at gusto pumasok sa pag-aalaga ng guppies para kumita, eh napakagandang negosyo nito at napakagandang libangan din. So yun nga, nanlilibang ka na, kumikita ka pa. At ako sa experience ko sa loob ng 7 taon, eh hindi talaga ako nawala ng market. Though minsan may mahina, may araw na mahina, may araw na sobrang lakas naman. Eh, hindi talaga ako nawalan sa buong, alam mo yun, yung dumadaan na isang buwan. Hindi talaga ako nawawalan ng kita. So, ayun no, good luck sa mga papasok sa pag-aalaga at pagbebenta ng guppies. At ayun, sana may napulot kayong aral sa video na to. Sa mga may tanong nga, message lang kayo sa akin. At ayun, tapusin na natin ang video na to. Peace out!